Welcome to Davao, guys. Ayan na tayo. Oh, diba? Ay, ang tagal kong hindi nakauwi dito sa Pilipinas. Tinulungan kami ni Kuya na hakutin yung bagahe natin. Ayan. Happy kaayo jud ko gyud. Salamat jud kayo sa akong sponsor, sis. Salamat kayo, sis. Basta kabalo na ka, sis. Grabe, grabe gyud ang kalipay. Salamat kaayo jud, sis. Wa jud ko'y makuan, salamat jud. Naantay pa namin yung ate ko at saka yung mama ko. So, ayan, nandito kami sa kabilang daanan, guys. So, ayan. Malapit na sana kami dumating sa may palengke pero bumalik itong tricycle kasi may tumawag sa kanya na customer. Pasahero, customer, pasahero. Ganun. So, bumalik siya. First time ko nakapasok dito sa ano na to, sa loob na to. Tapos tingnan nyo rin sila dito, oh, may ginagawa rin sila yung panggatong na gaya ng ginagawa ni ante ng kapitbahay namin. Ayun na. <clears throat> Napagaw ako.
Ah! Ama! Aw! Aw, ama lay.
No.
Ama! Ama! Kiss ka na, ama lay. Kiss ama. Eh! <laughs> So ayan guys, andito kami. Ayan. May mga ganito rin sila mga benta oh, mga cabinet, big sale. <laughs> Yung dati daw nilang benta nito is 18,200. Ah, before daw. Kasi sabi niya doon eh before eh. Tapos ngayon is 14,500. Mahal. Ayan. Eh, natuwa ako dito guys oh, kasi nakita ko yung mga ganito. Ayan. Ayan, gamit na gamit to doon sa Nepal guys. Tignan niyo oh, ayan oh. Pang winter talaga siya. Ayan oh. Yung mga ganitong ano, mga kailangan sa Nepal. Pero ito, ang mahal nito guys sa Nepal. Sobra. Ayan, tingnan niyo siya. Andun yung mama ko. <laughs> Mama ko, ate ko, at saka yung kapatid kong lalaki. Parang ginala lang ako ni mama guys ha. Para daw maka-video-video ako. Tapos ukay-ukay na rin. Bumili kami nung tag-singkong ukay-ukay ba. Ayan o, tingnan nyo oh. Ang dami na nagbago dito sa Davao guys. Si mama dito siya namili banda oh. Ayan. Ayan si RG guys oh. Hi, hi guys! Ah, <laughs> wala nag-flying kiss. Hi guys! Asa kayo? Asa? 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 Palagi niya tinatawag yung dalagita sa bahay namin ba. Tapos ito guys, may mga benta rin po pala si mama ng mga bigas. Ayan. Dalawang klase yung bigas na binibenta niya. Malakas yung tindahan ni mama guys, sa totoo lang. Marami yung... Kanina pa yan si mama, busy-busy. Gusto kong tulungan, ayaw man niya magpatulong. Tsaka may mga ano din siya, mga benta rin siyang mga pagkain ng mga feeds ba, sa Bisaya pa feeds. Nga napi bugas nga mais. Ah, diba?
Wala kay katong tulingan din na.
Lagi eh. 93 210.
Ang daming pinagbago ng Davao, guys. Kung dati itong mga ganito, wala ito. Pero ngayon, meron na. Mapunta lang po kami sa palengke. Pag-ukay-ukay ako ni Mama. <laughs> Kasi wala akong dalang gamit. May dala lang akong damit na dalawang ano lang, dalawang bihisan. Pero yung mga bata, yung mga pang summer niya, dinala ko rin. Pero hindi rin lahat kasi hindi ako nagdala ng marami. Hello guys, good morning. Maulan na morning dito sa Davao. Ito yung baryo namin talaga dito, guys. So yan. Ito yung tindahan ni mama ko. Malaki po pala yung tindahan ni mama. Ayan, oh. Tapos kanina ang alas 2, siguro alas 2 daw oon. Madaling araw pa lang is nag-ano na sila mama. <laughs> Ano tawag dito ay kung namamalengke na kumbaga. Namamalengke sila. Tapos ito yung mga pinatinda ni mama dito. Ayan oh. Halo-halo yung mga tinda ni mama. Ayan. May ginamos. <laughs> Nakakita na rin ako ng ginamos sa wakas, guys. Ayan, nandito na. Nahirapan ako mag-video kasi sa Aji nasa akin. Ayan. Ayaw niyang lumapit sa iba. Tingnan mo, Pilipinas talaga, no? Ayan. Tignan yung may benta din si mama ng kahoy. Yan naman dyan is yung mga noodles. Halo-halo na rin. May mga slipper din doon. Ayan yung mama ko, guys. Hi, ma! <laughs> Ang gamot! Hi, ma! <laughs> Kadong!
Hello!
<laughs> Ayan yung ano, yung kapatid namin yung lalaki. Ayan. Tingnan nyo, ang daming mga ano, si mama nag-ano siya, nag-repack. May isda din po pala si mama, guys. So, ayan oh. Nakakain na kami kagabi nito. Yung na ano, yung sinabawan ba? Sinabawang bangos. May tilapia din agoy. Oh, diba?
Sa matagal na panahon na taon, hindi ako nakauwi. Ngayon lang talaga nakauwi. <laughs> So, hi guys, magandang hapon. So, ayun. Hapon na dito guys. Ano na, sa bye, mag alas 6 na ng gabi. So, busy-busy yung mama pag ganitong mga oras, mga busy sa mama ko. At saka, mabenta yung tindahan ni mama dito guys. Ang daming dumarating na namimili. Kaya ayun, busy talaga si mama. At saka nakarating na ho nga po pala kami sa Pilipinas. At yung pagdating namin sa Pilipinas, yung ate ko yung sumundo sa amin, yung ate ko, mga kapatid ko, bunso namin ba, at saka yung ano, yung mga pamangkin ko, marami sila guys. <laughs> Nagsundo, alam mo yung nagsundo, parang may pasalubong ako, pero wala naman. Bumili lang ako ng yung limang plastic na chocolate. Ayun, unang-una guys, papasalamat po ako sa aking sponsor sa aking pag-uwi. Maraming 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 salamat sis. Alam mo yan sis, salamat po talaga. Saka nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Pasensya na ho kayo kung hindi pa ho ako nakapag-upload dahil busy ho talaga ako. Saka biglaan ho itong pag-uwi namin guys. Hani ako man hindi ko ho inaasahan yung pag-uwi namin nito. Saka so, di talaga ako makapaniwala guys, sa totoo so lang. Parang alam mo yung nung dati nasa Nepal pa lang ako, pero ngayon nakauwi na kami. Natikman na ng mga bata yung ano yung tawag dito. Eh, pag-uwi namin dito, natikman namin yung lechong manok talaga at saka yung tawag dito, kaninang umaga yung ulam namin is yung daing with ano, pritong itlog. So, nagustuhan naman ng mga bata yung daing guys eh. Si Arin, lalo na si Arin. Daing tapos ano ba? Daing tapos sa pritong itlog and then kape. Hindi siya kape yung ano yung tawag dito eh. Kape mo siguro po sige hapon na kanang kuan siya ni sa kay tawagan na niya uy. Nescafe siya nga mix gatas ba. Yan na, mo na yung ginainom ni Arin. So si Ayman naman Milo yung ano niya, gusto niya yung Milo ni Ayman. So nagpapasalamat po talaga ako si salamat po talaga, wala ako masabi. Salamat dahil nakauwi kami ng Pilipinas. Salamat at dahil na nadala ko sa Pilipinas yung mga bata. Kahit wala man akong dala na kahit na ano, okay lang yan guys. Basta importante makauwi tayo at di ba? Dito na kami, nakauwi kami at saka mahaba rin ho talaga yung biyahe ko kaya busy-busy po talaga ako simula pa nung pag-alis pa namin sa bahay hanggang sa nag-ano pa ako. Ako lang mag-isa, dala ko yung tatlong bata. So, Buti naman at nakapasok din kami. So, mahirap nga lang. So, sa next ano po natin, kukwento ko po kung paano kami anong nangyari sa biyahe namin. Talagang grabe yung biyahe namin, guys. Uy, parang nahirapan talaga ako sa ano kasi basta ichichika ko sa inyo sa bukas o sa sunod na araw. So, ngayon pang 2 days na namin. Eh, hindi pala pang 2 days kasi kagabi lang kami dumating eh. Kagabi tapos ngayon. Oo. <coughs> So, kanina dinala ko ni mama sa ukay-ukay. Kasi ang dala ko lang na damit is it ganito, dalawa. Dalawa tapos yung suot ko. So, ito lang yung dala ko. At saka yung pangbahay ko naman, guys, dala ako is dalawa, ay isa rin din. Yung ganito. Ito lang talaga siya mag-isa. So, ayan. RG! RG! Hi! Agoy, kaluwis ako ano. <laughs> Hi, guys! Dito muna kami mag-ano kina mama kasi yung bahay na, may bahay naman yung ate ko doon sa taas. Pero sabi ng kapatid ko, ano daw dito binabahayan daw ng ano, alam niyo pag bahay, pag matagal walang nakatira, may <coughs> tawag dito, tama ba, may tumira na hindi, yung parang hindi natin nakikita ba yung ganun. So, yung mga bata, <coughs> saka may narinig din ako yung mga bata doon nagkasakit. Nagkasakit at saka may nag-arkila daw doon, nakasakit daw yung bata. Umalis sila doon sa bahay na sa kwarto na inarkilahan nila na yung bahay mismo ng ate ko. Ngayon okay na yung bata. So sa akin okay lang, no, pero takot akong magkaganon yung bata. Pero hindi naman ako din naniniwala sa mga ganyan, pero iwas na lang din talaga ako kasi mahirap pag magkasakit ka dito dahil dito, tsaka hindi ko alam kung ano yung mga gamot na babagay sa mga bata. Kasi kung sa Nepal lang, alam ko na kung ano yung papainom. So talagang ano muna kami dito, muna kami kila mama. Maingay, maingay yung sasakyan. Maingay yung sasakyan. Tapos magulo yung <laughs> magulo kami dito. <laughs> Lagi may nagchika-chika. So, ayun, masaya naman kami. Mga bata, masaya naman sila. Ang pinakamasaya talaga na, talaga naiyak ako, guys. Nung pagsakay na namin, nauna sakay ng mga bata ng eroplano. Nakakita sila ng eroplano. Si Ayman, alam niyo, si RJ hindi siya nakakita kasi si RJ is tulog siya. Pero si Ayman talagang sumilip. Doon talaga siya bundal umupo sa may bintana ng eroplano ba. Yung ano talaga, nag-agawan sila ni Ayman at ni Arin na kung saan doon sila upo banda sa may bintana. So, sabi ko, magsaano na lang sila, <coughs> magsalo-salo, kumbaga ba. So, grabe si Ayman. Talagang tuwa-tuwa talaga si Ayman, guys. Alam mo, nanonood siya sa eroplano, sa pakpak ng eroplano. <laughs> Ignorante ba, kumbaga. Lipay ko, sa kalipay na ako, nakahilak jud ko sa ano, sa eroplano ba. Nakahilak jud ko, di ko katuog yun aning mga panghintabua nga sa kadugay-dugay ra na akong gustong mauli pero nakauli jud, no. So, Salamat jud kaayo. Salamat jud kaayo sa tanan-tanan na blessing. Pasalamat po dahil ko kay Ate Lani. Salamat po, Ate Lani. Kasi doon yun, nagpunta po, nag-sponsor siya sa amin dati nung nandun pa kami sa Nepal. Nung paalis pa lang po kami. Si Ate Lani at saka si Ate Jada. Hi po, Ate Jada. Shoutout po, Ate Jada. Salamat po, Ate Jada. At saka si Ate po, may isa pa si Ate, hindi ko alam kung anong mabanggitin ko sa kanya. Basta si Ate na pulis din siya, pero nagtrabaho siya sa abroad. Shoutout po sa iyo, Ate. So, ayun, salamat, salamat po sa inyong lahat. So, andito na lang muna, guys. So, bukas po ulit. Liligo ko sana yung mga bata sa dagat. Ay, man, come here. Come here ba? So, ayun, nandito na si Ayman. Humabol si Ayman. So, ayan, hanggang dito na lang, guys. Bukas po ulit. Maraming salamat po, everyone. God bless us all. Thank you so much. Bye-bye.